Pa naman, pasok na pasok sa kulay ni Boggskie. Guys, naa-attract talaga kasi ako kapag nakakakita ako ng iba't ibang mga uri ng playground para sa mga chikiting tulad ni Buju. Parang dito, may parang bahay-bahayan pa sila kunwari. Wow! Hello, Cathy! Parang ganyan lang yan, guys. Nakakatuwa, no? Sa lahat ng aking pinapakita dahil lahat sinusubukan ko. Dito naman, ang ganda, Kat. Agaw pansin sa akin. Time. Pwede mo maturuan, no? Kung anong oras na. Hindi natin alam. Ah, pwede. Isang magandang umaga na naman at natutuwa ako sa biglaang lakad namin. At maraming salamat, Cathy, dahil nasamahan mo ako dito sa loob ng isang community park sa loob ng Ang Mo Kio Avenue 5. Kaya habang maaga pa, dahil pabago-bago pa ang panahon, umpisahan na natin para maiikot ko kayo at maidala sa iba't ibang mga kagandahan ng community park sa loob ng Ang Mo Kio Avenue 5. Guys, habang andito kami, maraming salamat dahil kahit papano natulungan at nasamahan ulit ako ng aking cameraman na si Cathy. Minsan sa aming paglalakad, ang hirap mag-isip. Tulad ngayon, araw na ito, nabigla ako, guys. Imagine, dahil nga sa hindi inaasahan, pwede akong masamahan ng aking kaibigan para ipagpatuloy lang namin ang aming paglalakad sa iba't ibang mga community park. Sana nga guys, sa mga susunod, mabigyan pa tayo ng pagkakataon, maipakita ko pa yung other side at kagandahan ng Singapore. Kung papansin ninyo, agaw pansin sa akin, no? Ang ganda, Cathy, sa malayuan pa lang. Guys, alam nyo ba kapag ganyan yung nakikita, napapatotoo ko lang sa inyo kung gaano talaga nila mine-maintain at kagandahan ng kanilang isang community park para talaga maengganyo ang mga taong maglakad. Ito ata yung pwedeng tennis, no? Tennis court o something o badminton court na talagang ipinapakita nila kahit isang community park lang ito, guys. Talagang nararamdaman nasa isang magandang komunidad tayo para meron din mga activities ang mga kabataan para hindi na sila dumadayo kung saan-saan pa. Agaw pansin din sa akin itong mini fitness park na kung saan talagang sinasabi ko yan sa inyo na hindi yan nawawala. Iikot ko lang guys ha, para makita ninyo. Yang mga paligid na yan, ayan yung mga HDB na kung saan ito yung kanilang mga tirahan. Ang tawag dyan, yung HDB, minsan na itanong ni Mama, Housing Development Board, na kung saan dito nakatira yung mga tao. Kaya pagdating pa lang sa baba, ito kagad ang kanilang pwedeng mapuntahan para makapag-exercise, mga activities sa lahat ng kanilang mga pwedeng gawin. Wow na wow talaga ako sa isang panibagong umaga at maraming salamat sa magandang panahon.
Guys, agaw pansin sa akin itong ladder na to na kung saan binasa pa namin kung ano yung mechanics. So ito pala yung mga steps na para sa mga bata at the age of 14 years old. So nakikita, ito yung kahit papano, no, sa dami nating paglalakad, ito yung bago sa paningin ni Boggskie. Ang ganda talagang ipakita, ang saya talaga na makakita ng panibagong mga tools na ganito para sa mga ibang ginagawa natin. Ito guys, napakita ko na sa inyo pa. Ito yung sa jumping, no? Wow! <laughs> Ang saya! Natatawa si Cathy dahil nga sa lahat ng aming mga napupuntahan. Cathy, sunod ka after natin maglakad. Kasi guys, sa ating mga paglalakad, minsan magsarap lang talagang magkwento, especially kapag nakakalabas si Boggskie. Wow na wow na naman ako sa isang umagang kay ganda. Natutuwa ako dahil biglaan ito, ngunit natutuloy ang ating paglalakad. Ang saya, sa konting oras pa lang, Cathy, pawis na pawis ako. Guys, natutuwa talaga ako kapag nakakakita naman ako ng isang makulay, matahimik na isang playground tulad ng ating nakikita ngayon sa paligid. Buju, bilisan mo na ang paglaki. Sana sa Pilipinas magawa rin nila ito. Siguro sa Pinas, Cathy, kapag may mga ganitong uri ng ating mga pinapakita, wow na wow talaga ako. Ang ganda siguro ng Pilipinas dahil marami tayong land na pwedeng paggawaan ng mga iba't ibang mga park. Tulad nitong nakikita, wow, napakakulay. Ang ganda pa naman. Pasok na pasok sa kulay ni Boggskie. Guys, naa-attract talaga kasi ako kapag nakakakita ako ng iba't ibang mga uri ng playground para sa mga chikiting tulad ni Buju. Parang dito, may parang bahay-bahayan pa sila kunwari. Wow! Hello, Cathy! Parang ganyan lang yan, guys. Nakakatuwa, no? Sa lahat ng aking pinapakita dahil lahat sinusubukan ko. Dito naman, ang ganda, Kat. Agaw pansin sa akin. Time. Pwede mo maturuan, no? Kung anong oras na. Hindi natin alam. Ah, pwede. Nalilipat. So, pwede palang malipat at maituro sa mga bata kung anong oras na. Ang gandang makita ng mga ganito dahil naglalaro ka na, educational pa yung mga paligid na kanilang ipinapakita. Wow, na wow talaga ako. Kulay pa lang, Cathy. Panalo. Sana masamahan mo pa ako sa iba't ibang mga park, hindi lang community park, kung hindi national park, kung anumang mga pwede natin mapuntahan. At sana makasama rin natin muli si Sandra. Hindi talaga nawawala yung kanilang mga shelter tulad nito, no? Guys, pansinin niyo hindi ko na masyado maisa-isa o ma-specific, pero ang paligid, natutuwa ako dahil may mga bench pa rin talagang nakikita, may mga kahit papanong mga tree, pero dahil nga isang community park ang aking ipinapakita, wow, wow, wow talaga ako. Kasi kahit papano, ang ganda at talagang dinayo pa namin ang Ang Mo Kio Avenue 5 para talagang lakbayin at ipakita sa inyo ang iba't ibang mga community. Especially here in Singapore.
Ang sarap talaga. Maraming muling salamat, Cathy. Biglaan man yung atin. Guys, oh, agaw pansin sa akin ito. Ang ganda. Ang ganda niya talagang ipakita at ipagmalaki ang kanilang mga iba't ibang mga community park. Kasi guys, talagang yan ang numero unong gustong gusto ko at talagang napapatotoo ko sa inyo kung gaano kaganda ang Singapore. Sana naibigan ninyo ang aking munting paglalakad sa maiksi man ng aming pag-iikot sa loob ng dito mismo sa Ang Mo Kio Avenue 5. Hindi man ganun kadali para sa amin dahil biglaan nga ito, pero gusto ko talaga kayong dalhin sa iba't ibang mga park tulad ng community park. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment, and click subscribe my YouTube channel. Ito muli si Boggskie na maraming salamat at bumabate ng isang magandang umaga sa inyong lahat. Hindi ko man maisa-isa ang lahat ng aking mga kaibigan, pero kilala nyo ang bawat isa sa inyo dahil hindi ko kayo nakakalimutan. Love na love kayo ni Boggskie. Muli, maraming maraming salamat at isang magandang umaga at ingat mga kaboggskie.